Kapatid, kung bago pa lang kayo sa ating channel, mag-subscribe na kayo at hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video.
Silipin muna natin ang latest ratings mula sa A G B Nielsen noong March seven, twenty twenty-four, araw ng Huwebes, kung saan patuloy na nangunguna ang Eat Bulaga na may convincing four point three na porsyento laban sa three point seven na porsyento ng It's Showtime at two point seven na porsyento ng Tahanang Pinasara. Anyway, ito na ang huling araw ng pag-ere ng tansong programa. Congratulations Dabarkads, panalo tayo!
May mga may bago tayong mga bago tayong uh, uh, nasaksihan ngayong linggo na, ngayong linggo na to. Ayan, pagtatapos ng linggo, ayun, meron tayong uh, nagkaroon, binigyan tayo ng Eat Bulaga ng pasilip para sa Lenten Specials sa para sa March twenty-five to twenty-seven at napakaganda po ng mga kwento. Yan, na-miss po na, alam ko na, alam ko po, alam nyo, alam natin lahat na na-miss natin yung Lenten Special na yan. At uh, yan ay parang pinakapanata na natin. Pinakapanata na natin yan uh, tuwing, tuwing nag-Holy Week. Yan, meron sila laging drama. Dramang, uh, drama special. At ang kagandahan po ngayon is uh, for the first time makikita natin si Ate Karen, si Karen at saka si Atasha sa kanilang unang dramatic role. Yan, abangan po na, inabangan po na ng lahat yan, yung una nilang pagsabak sa acting. Si, lalo na si Karen at saka si Tash. Yan, sa abangan natin yan, abangan natin. At kami po dito sa Ito Ang True ay naghahanda na rin po ng, ng, uh, ng something po na pwede po na, ano, something po na ma-appreciate po namin yung, uh, ma-appreciate namin yung kanilang pagsabak sa acting, ma-appreciate namin yung kanilang, ano, kanilang pag-arte. So, yun po, meron po kaming ginagawa dito, parang Dabarkads Choice, kung naalala nyo po yun. Ah, uh, yung Dabarkads Choice na na ginawa nila dati pagtapos, pag sa tuwing matatapos yung Lenten Special, meron silang awarding. Best, best actor, best actress, best screenplay, best story. Yun po ang gagawin namin. Yun ang pinaka-project po namin. So, i-share ko na lang din po kung anong mangyayari. So, after every, pag, ano, pagkatapos po ng, uh, pagkatapos po ng Lenten Special, magkakaroon po kami ng ano dito eh. Mag, magbobotohan po kami dito Ay mga defender, kasama din po yung mga followers. Ah, kung sino po ang best actor, best actress, best supporting actor, best supporting actress. Yan po, yan po yung kukunin, gagawin namin. At kasali po kayo dyan. Kasali po yan. Kasali po kayo dyan mga kaibigan, mga kadabarkads, no?
At syempre, papahuli ba naman ang Tahanang Wala na sa Ere? Di man ipapalabas sa T V pero nag-iiyakan na sila off-cam noong March two pa lang, kasama ng mga vloggers na sina Tejugyot, Best Philippines, Kanguso Alliance at Kanguso Baby Bra Warriorettes. Paolo Contis nagmakmak gusto mapag-isa sa isang tabi di mapakali.
Dahil darating ang araw na yung paborito niyong Eat Bulaga mawawala na rin sa ere.
Paano masabi?
Huwag niyo akong gawing uto-uto.
Wala kayong sinabi.
Huwag kayo iiyak.
Kay Best Philippines, parang ano na rin to eh. Wala nang... Sabi ko nga dito kay Best Philippines, ah, kung ang kung ano mo na lang ay cons-, ang magpalit na lang siya ng magpalit na lang siya ng topic para hindi, hindi siya hindi siya na hindi na uumay yung mga followers sa kanya. Kasi Best Philippines, palitan mo na kasi ang topic mo, change topic ka na kasi. Kung change, ta, ito na lang masasabi ko kay Best Philippines, no. Ah, focus on your strengths. Ganun na lang. Kung talagang hindi mo, kung hindi mo talaga maiwan ang pagbablog, at least magpalit ka ng topic. Wag ka na munang mag, wag ka na muna mag noontime show, ha? Wag ka muna mag noontime show. Wag ka muna mag ng topic about noontime show kasi nauumay yung mga tao sa'yo. Ah, nauumay na yung mga tao sa'yo, kaka-mention mo, kaka-tape, tape, tape mo, wala namang mangyayari kasi wala na nga. Tibak na nga, wala na nga, tigbak na nga yung ano mo. Wala, tigbak na nga yung T P, wala na sa ere, wala na rin sa ere ang tape. So, wala na. Wala na talaga, as in wala na. At sabi nga daw ng G M A, hindi na daw i, uh, ano ang kontrata, hindi na nga daw, ika, eh, hindi na daw, ikakat na daw yung kontrata dahil sabi nga daw, eh, malaki na daw utang ng ano, malaki na daw utang ng tape, nasa fifty-seven million. O, di ba? Nasa fifty-seven million na daw ang kan-, utang ng Tape Incorporated. Ah, uh, yan ang reason bakit kailangan nilang mawala, kailangan lang tanggalin sa area ang T P. So, parang super behind payment na talaga ang tape nito. Kailangan nilang mga, for the past eight months, imagine mo, past eight months, Hindi sila nagbabayad ng airtime. Di ba nakakahiya yun? Anong akala, ano bang akala nyo sa, ano bang akala nyo? Ah, Tape Incorporated, yung mga nakaupo dyan sa tape, libre ang airtime. Eh, T V J, alam nila, alam nila, kailangan nila mag, alam ni Tubiera, alam ng T V J na black timer, yung black timer kayo dyan sa G M A. Kailangan magbayad ng airtime. Eh, ewan ko ba, may alam ba sa negosyo talaga tong dalawang to? Itong magkapatid na to? Ah, itong magkapatid na Jalosjos na to. May alam ba talaga sa negosyo to? May alam ba sa production tong dalawang to? Wala eh. Puro pa-epal, puro pa-epal lang talaga alam nitong dalawang to eh. Ah, itong dalawang magkapatid na to eh. So, ah, talagang, tapos, at sa balita, balita daw dito, sabi ng bilyonaryo, ay dati, kung dati ang T V, nung nandyan pa ang T V J, ang kanilang commercial load ay nasa one hundred fifty thousand to two hundred to two hundred thousand per thirty seconds. Yun ang rate ng kanilang, uh, ad rate ng kanilang, uh, ad rate nila dyan nung nandyan pa ang T V J. Pero nung nawala ang T V J dyan sa tape, bumagsak ang presyo, naging forty to sixty thousand. forty to sixty thousand na lang. Thousand per second. Yun, yung, yun dito. Naging ad rate nila ay forty to sixty thousand per second. Di ba? O, paano ka? Tapos sabi daw, overload. Overloaded daw yung ads kaya pala. Pero bakit? Bakit ganun? Hindi pa rin sapat. Parang hindi pa rin sapat para makapagbayad ng utang. Ano ba nangyayari? Binanatan daw ni Junjun ang G M A samantalang statement ng nila, grabe ang pagka-plastic putres na tao yun. Wala. Eh, ang mga, ang, ang nasa-sense ko talaga dyan, ang huling kalaban ng tape ay G M A seven mismo. Yan. Kahit si Pinky Webb, di convince sa dinaldal ni Bullet sa C N N. Di ba? Kaya sayang C N N Philippines, eh. Maganda sana yan. Magandang channel. Magandang channel sana yung C N N Philippines, kaso, kaso na, nalugi din kasi C N N Philippines, sayang. Ah, lumabas na din ang katotohanan, hindi nila kaya pag wala ang T V J. Di ba? Kaya sa, alam nyo, uh, uh, simple lang naman dapat ang gawin ng, ano, simple lang naman ang dapat gawin ng Tape Incorporated. Alam nyo kung ano dapat gawin, gawin nyo, Tape Incorporated? Mag-sorry kayo. Mag-sorry kayo sa T V J. Humingi kayo ng sorry sa lahat ng ginawa nyo. Mag-sorry kayo sa T V J, mag-sorry kayo kay Mister T, kay Mister T. Mag-sorry kayo sa lahat ng dabarkads, na legit dabarkads na inagrabyado ninyo. Yan. Baka mabawas, baka mabawas-bawasan ang galit ng tao sa inyo, mga galit ng tao sa inyo.
Sa totoo lang, galit ang mga tao sa inyo. Galit ang lahat, galit ang sambayan ng Pilipino sa inyo. Ha? Susmirio. Wake up, guys. Wake up, people. Wake up, people, guys. Wake, wake up, people. Gumising na kayo sa katotohanan na ano, na ayaw sa inyo ng mga tao. At gumawa man kayo ng gumawa man kayo ng bagong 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 show, hindi pa rin yan tatangkilikin kasi alam, hindi pa rin, hindi nakakalimutan ng mga tao yung kasamaang ginawa ninyo.
Malabo ba ang cable link mo? Mag-switch ka na sa Cignal para sa mas malinaw at masayang panunood ng Eat Bulaga at ng iba pang pay T V channels kagaya Cinemax, H B O, N B A at marami pang iba. Pumunta lang sa kanilang website w w w dot cignal dot t v para sa iba pang detalye kung paano mag-switch sa Cignal. Samantala, habang ginagawa namin ang video na ito ay kasulukuyang napapanood si Bossing Vic Sotto sa T V five at G M A seven. Pinapalabas kasi sa G M A ang My Little Bossings habang nakapre-recorded episode naman ang Eat Bulaga sa T V five. Ang sabi tuloy ni Kabalita Jacker Brian Peña, ano dyan Jalosjos, kaya pa, anong napala nyo sa pamamlastik nyo with G M A, heto, pinapalabas nila ang pelikula nung isa sa pinalayas nyo, haha, sabi naman ni Francis Valle, may magrereklamo na naman admin, kawawa naman ang mga hanggal na taga-tape, mukhang G M A talaga magiging huling kalaban nila, good luck. Para sa maiinit na balitang Dabarkads para sa Dabarkads, mag-subscribe lang at like at i-share ang video na ito, maraming salamat, hanggang sa susunod na video.